Ikaw na naman, upo-upo dyan. Tahimik na nga yung mga tao.
Nagpalit tayo ng motor ng electric fan mga bossing. Kasi bumigay na yung ano motor. Ayan. Sumurrender.
Ikaw. Tapang ko ba?
Ang tanong kung tama kaya ang wiring na ginawa ko dito.
Gumagalaw.
Mag-alaman na pag tumusok.
Ikaw na naman tatay. Mama, ako. Oo. Haha. Kala mo sa akin, ha? Hindi na ka.
Dahil wala akong tools. Kagat. <laughs>
Bike ko ba to? Hindi!
Di ko sure ang ano nito. Kasi magkaiba sila ng kulay sa dati. Magkaalaman na lang.
Pag umusok.
Pag umusok, mali.
Mali.
Yan, i-testing na natin kung tama ang pagka-wiring.
Mama, tapos na ako mag-game.
Yan. Ayan, oh.
Mama, saan yung pampatay?
Hindi magkasundo yung mga kulay, pero try lang natin.
Mama, asan yung pampatay? Ito?
1. Nako. Malakas ang 1. Oh, ang kamay.
Umiyan.
2. Number 2. Oh, mahina.
Baliktad.
Number 3.
Yan, malakas.
Ah, baliktad. Ito ang 3 dapat. Oh. Oh, yan. Ito ang 1. 2. 3. Ah, tama. Okay. Baliktad. Baliktarin ko na lang. Yan po mga idol, oh. Binaliktad ko na yung mga wire. Ito. Basta importante, makuha nyo yung pinaka-common. Kasi kadalasan nito, common is black. Yan, pinagbabaliktad ko yan. Ngayon, subukan na natin kung tama na. 1. Yan, medyo mahina.
Mama, marunong na ako.
2. Yan, lumakas konti.
3. Mas malakas. Ayos, thank you.